Konitos!
Konitos! So yun na nga guys, meron tayo ditong
Konitos.
titikman, kakainin na Konitos.
Konitos.
So yung itong Konitos na to guys is meron silang tatlong flavor. As of now, bumili tayo ng dalawang flavor nila. Ang flavor na nasa akin ay milk chocolate.
At akin naman ay ube.
So ayan, meron silang ube saka chocolate. Gawa ito ni Yerlac Food and Industrial Corporation. So sa mga nakakamiss nitong cone with fillings, ngayon guys, meron na uli sila. Ayan. Bulilit Food Trip, saan ba sila pwedeng umorder nito?
Pwede nga pala kayo umorder nito sa blue app, sa orange app, sa red app, at sa black app.
So ayan guys, mga available apps, alam nyo na kung saan yun. At pwede kayong umorder as of now. Meron pa lang silang flavor na chocolate sa online.
At ube.
And coming soon, yung ube nila, okay? Naubos kasi yung ube nila, kaya ngayon, chocolate pa lang yung available online. So ano pa hinihintay natin? Bulilit Food Trip, tikman na natin to.
Tikman na natin.
So ang aking titikman ang kanilang milk chocolate flavor at ang iyo.
Ay, ang ube.
Ayan. So tikman natin.
So, pag binuksan niyo siya, amoy na amoy niyo na kaagad siya.
Maalimuyak talaga yung flavor niya kagaya nito. Maalimuyak yung milk chocolate.
Amoy na amoy guys yung ube niya.
So tikman natin.
Pagkabukas mo pa lang, alam mo na kaagad na ube siya.
Tama. So tikman natin kung ano lasa. So ayan, chocolate sa'yo.
Ube.
Ube. So tikman. Solid ng chocolate. Pwede na nasa ilalim. Ano sabi mo?
Guys, pag binili nito, matitikman niyo yung crunchy niya. Sobrang crunchy niya at hindi siya masyadong matamis. Pwede na pwede to sa inyo kahit matanda ba kayo o bata.
Tama. Hindi nga siya masyadong matamis at napaka-crunchy pa. At alam mo ba na pwede natin to ilagay sa freezer o palamigin?
Hindi.
Kasi mas sumasarap at nag-e-enhance yung lasa niya kapag nilagay mo siya sa ref at mas pinalamig mo siya. So yung napakasarap na feelings, magta times 2 yung lasa niya. At isa nga sa napansin ko dito guys, isa ito sulit at walang tapon. Kapag naubos mo yung laman, pwede mong gamitin yung jar, pwede mo i-recycle, pwede mo lagyan ng mga ano?
Mga toyo, sugar, salt, barya.
Ayun, toyo, sugar, at pwede mo na yung lagayan ng mga school materials, di ba? Kagaya mo, nag-aaral ka, di ba? So pwede mo siyang i-recycle, di ba?
Tama! Kumpara sa mga plastic na one-time use lang. Ito, pwede mo siya gamitin ng ulit-ulitin. Alam mo ba, Travel Bites Review, pwede mo to ipangregalo sa aming mga bata.
At hindi lang guys sa mga bata, kundi sa mga isip bata, Gustong bumalik sa pagkabata kahit sa panandaliang panahon lang. Pwedeng pwede sa inyo to.
So ayun nga guys, kung may problema ka, kumain ka lang nito at mawawala na yan.
Yes, perfect na perfect talaga to. Lalo-lalo na sa mga taong may problema dahil dito guys, mawawala ang inyong problema. At pwede rin to guys sa mga matataas ang grades. Kagaya mo, mataas ba grades mo?
Siyempre,
Ilan ang grades mo?
meron akong puro line of 9 ang aking grade.
At dahil dyan, ibibigay ko ng gift sa iyo itong Konitos Chocolate na malaki at maliit. So lahat mo, sa'yo na. So, ano masasabi mo sa Konitos?
Sobrang sarap at sobrang <laughs>